Wow, ang gandang ang gandang tanawin mga kamigs, oh. Magandang tanawin po mga kamigs. Ngunit no, dyan mga kamigs, no. Huwag tayo sa mga magaganda po mga kamigs dahil marami pong nagmamay-ari niyan. <laughs> Pat!
Angina.
Oh, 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 bata nagbagos. Yo, what's up mga kamigs yan? Yan, nandito naman po ulit ang Lucky Boy Adventure po mga kamigs. Nagbabalik na naman po. Welcome naman po ulit sa aking munting channel. Yan, kung hindi, bago lang po kayo napadaan po mga kamigs at hindi pa po kayo nakapag-subscribe, yan, subscribe na po kayo mga kamigs, no. Mag-like at mag-share at ano na din yung notification mga kamigs para lagi po kayong updated pag may bago po tayong upload na video po mga kamigs. Sa araw na to mga kamigs, ito na po yung nini-request niyo mga kamigs, no. Hanapin po natin yung isa sa kaibigan natin na wala. Sa paghahanap po natin mga kamigs, no, hindi po tayo nag-iisa. Yan, may kasama po tayo si Paw Adventure po mga kamigs.
So yun mga idol, ah, ito na po yung ah, request no, na hanapin natin si D J Ghost T V. Uh, paki-support na rin sa YouTube channel ni Lucky Boy Adventure.
O yan. Mga kamigs, may isa pa pa mga kamigs, si Kyong, yung iniidolo niyo mga kamigs. Oh. Yan.
Yo, what's up mga kaibigan?
Oh.
<laughs> Supportan nyo po yung channel ni Lucky Boy mga kaibigan, no, sa mga aking fanatics natin na hindi pa po nakasubscribe. Uh, like and share this video. Sa mga hindi pa nakasubscribe, hit the bell icon para lagi po kayong mangunguna every time may, meron po siyang bagong upload na video. So ngayon meron po kami bagong kasamahan nyo naman kaibigan, no. Supportan natin yung channel Lucky Boy. Sana hindi kami pahamak yun na po.
<laughs> Yan. Mga kamigs, may isa pa tayong kasama mga kamigs, oh. Yung iniidolo mga kamigs. Oh. Yan, si Ghost Seeker fifteen mga kamigs. Ito mga kamigs, oh.
Yo, what's up? <clears throat> Paano ba tayo mag-intro nito? Luluhod pa tayo? Gagi!
Eh, wag na, wag na.
<laughs> Ayan guys, ang hirap naman nito, luluhod pa tayo para makapag-intro.
<laughs>
So guys, ito na po, seryoso na po ito. Ayan, ah, uh, ito na yung nire-request ninyo na tulungan po natin na hanapin si kaibigan natin na D J Ghost T V. So sana magtagumpay tayo sa operation na to. Sana walang masamang mangyari po sa amin. Sana makauwi po kami ng ligtas, ng buo, ng kompleto syempre, no? Uh, sana sa mga solid na supporters natin dyan, huwag niyo kalimutan. Lucky Girl, Lucky Girl, Lucky Boy Adventure. Ayun. Aasahan ko po yung suporta po ninyo para sa ating kaibigan Lucky Boy Adventure. Tulungan po tayo. Uh, sabay-sabay nating paangatin po yung kanyang channel. Asahan ko po yun sa inyo, ang suporta mula sa inyo. Maraming maraming salamat. God bless.
Mga kamigs, hindi po po magpapahuli mo mga kamigs, oh. Yung Black Ghost twenty-three po mga kamigs, oh. Yan mga kamigs, oh.
Hey, what's up mga idol? Ayan, Black Ghost thirty-three. Uh, lahat, sa lahat po na aking mga solid supporters dyan, huwag niyo kalimutan, Lucky Boy Adventure mga idol. Ayan, sana walang masamang mangyari sa amin, no? Ah, uh, yun, pakisupport mga idol, maraming salamat.
Siyempre po mga kamigs, no, may isa pa pong bagong ano kasama natin mga kamigs na kumasa po sa hamon po ng YouTube po mga kamigs, no. Yan, nandito po kasama natin isa mga kamigs.
Um, um, hello, ah, ako pala si Clinton. Ah, sa lahat ng mga supporters ni Lucky Boy, ah, sana masuportahan nyo din ako at yun lang, salamat.
Yan pong mga kasama natin sa araw na to mga kamigs, no. Kaya wag po kayong mawawala po mga kamigs sa bawat minuto, bawat oras po sa mga pangyayari po pang kayo maging saksi po mga kamigs, no. Kaya samahan nyo kami mga kamigs, ha. Yan mga kamigs, no. Ito na po yung sinasabi natin mga kamigs na uh, punta. Hala. Puntahan po ano po mga kamigs, no. Hahanapin po natin yung kaibigan po natin mga kamigs. Dahil po ito po yung request nyo mga kamigs. Tutulong po tayo sa paghahanap ng mga kamigs. Tutulong po tayo mga kamigs, no, para na makita po natin yung isa sa ano mga kamigs, no, kaibigan mga kamigs, no. Ngunit sa paghahanap po natin mga kamigs, ay hindi lang po tayo nag-iisa. Dami po tayo ngayon. Sabay-sabay po kami. Yan. Yan mga kamigs, oh. Yung mga kasama natin mga kamigs, oh. Yan. May baguhan po tayong isa na kumasa po mga kamigs upang tumulong. Si Clinton. Yan. Si Ghost Seeker fifteen, si Kyung Adventure, si Black Ghost twenty-three, si Paw Adventure po mga kamigs. Yan pong mga kasama natin sa araw na to mga kamigs, no. Sana po gabayan po tayo ng may kapal po mga kamigs, no, na makikita na natin yung iniidolo ninyo mga kamigs na hinahanap natin. Yan. Kaya sa araw na to po mga kamigs, no, sana po mga kamigs ay walang masasamang mangyayari po sa sa atin po mga kamigs. Yan. Paakyat na po tayo sa bundok mo po mga kamigs, no. Kaya wag po kayong mawawala po mga kamigs, ha, sa bawat minuto, bawat oras po sa bidyong to para po kayo Maging saksi at sama-sama po tayo mga kamigs. Yan, upang kayo po ay maging gabay po sa atin mga kamigs sa mga pangyayari hindi natin inaasahan sa araw na to mga kamigs. Yan. Shout out. Yan, shout out po pala sa mga ano natin dyan, no? Yung mga taga-subaybay po ng Lucky Boy Adventure. Salamat po sa walang sawang pagsuporta po sa atin. Yan, salamat sa inyo. Yan. Lalo na yung ano Jude Jojin zero seven Vlog. Yan, salamat sa inyo sir. Bibi Kulot, shout out. Ma'am Lucille Almero, yan, shout out. Ma'am Tisis Flores, shout out po sa inyo. Yan. Si Ma'am Chichay T V, yan, shout out po sa inyo ma'am. Up. Mga kamigs, ano mga kamigs, no? So uh, nagtatanong po mga kamigs kung yung tungkol po sa bata po mga kamigs, no? Abang-abang lang po kayo mga kamigs, ha. Inaano pa natin mga kamigs, no? Ilaalam po natin mga kamigs. Oo, subukan natin puntahan yung bata po mga kamigs, no? Dahil po eh, ano po mga kamigs, no? May nakapagsabi po sa atin na mga viewers na baka yung bata na naging kaibigan natin at yung nagbigay, yung bata na may kaibigan mga kamigs ba na Diwinde, baka yun daw yung nakita ko sa bundok po mga kamigs, no? Kaya ano natin yan mga kamigs, no? Pag-iimbestigahan po natin yan mga kamigs kung anong pagkakaunay, pagkakaugnay ng bata nun, nung nakaibigan natin doon, at balikan po natin yun, yung bata mga kamigs, no? Para matanong at makita natin kung ano lang ang kanilang pagkakaugnay po mga kamigs, no? Yan, kaya abang-abang po kayo mga kamigs, ha. Ngunit sa araw na to mga kamigs ay ano to, requested po ito. Tumulong pa po tayo mga kamigs, no? Kaya sa video to ay Sa video ito mga kamigs, no, ay ano to mga kamigs, ah. Most requested to mga kamigs. Dahil po sa kaibigan natin, ah, grabe. Kaibigan po natin na na ano mga kamigs, nawala. Yan. Ano, papaakyat na po tayo sa bundok po mga kamigs. Doon sila sa, doon sila sa kabila mga kamigs. Ah. Yun, yun, yun. Oops, kita niyo kami dyan. Dito na naman. May malaking ibon mga kamigs. Parang sumasama sa atin to. Parang may amoy meron. Oh. Parang amoy meron. Ano? May ano kami ito mga kamigs. Baho. Baho patay. May ha?
Amoy nila.
Sana po sa araw na to, no, matagpuan na natin yung ano natin.
Ano yan?
Baka hindi kaya yung si ano yung kaibigan na natin yung umaamoy. Hindi kaya yon.
Huwag kang kumuha dyan ng prutas, magagalit yung ano, puno, puno.
Magano ka lang, mag anong tawag nun? Mm, manghingi ka lang.
Tol, magpaalam ka muna, tol.
Ha?
Mm.
Paalam ka muna.
Paalam.
Parang may amoy. Parang may amoy nga.
Amoy.
Patay.
Amoy, amoy, amoy.
Parang may pinatay dito. Hindi kaya lang yun ano sa ano sa hangin, natangay ng hangin yung amoy. Baka ano lang yan. Patay na daga.
Tara, tara. Punta tayo ng bundok.
Tingnan ko dito ha, baka may up. Wow. May ano pala dito.
Di putong to bro.
Ha?
Ito. Ang taas pala.
What?
Eh, good.
Hmm, mga kamigs, oh. May ano pala rito mga kamigs, oh. May sikretong pagtaguan pala rito mga kamigs, oh. Tama pala yung ano natin kasi dito tayo dumaan kanina. Tingnan natin. Baka may ano rito. Baka may tinago rito.
Wow, ang gandang ang gandang tanawin mga kamigs, oh. Magandang tanawin po mga kamigs. Ngunit ano dyan mga kamigs, no? Huwag tayo sa mga magaganda po mga kamigs dahil marami pong nagmamay-ari niyan. <laughs> Mga kamigs. <laughs> Biro lang po mga kamigs, oh. Pero ano lang mga kamigs, oh. Isa lang yun sa mga ano natin mga kamigs, oh. Ayan. Dito na tayo sa uh, tuktok ng ano mga kamigs. Napakalawak pala yung ano, yung paningin mo rito pag nandito ka sa tuktok, no. Makikita mo lahat ng gandang tanawin. Yan. Ngunit ngunit po mga kamigs, no, kahit nasa bahay ka po mga kamigs, kapag ang inyong harapan ay yung maganda mong iniibigan, yung maganda mong ano mga kamigs, ay ano pa rin yan migs. Maganda pa rin yan migs. <laughs>
Ayun si Kir.
Ha?
Ha?
Ano yun bro, tol?
So yan, gutom si Sikir mga idol. Yan. Na.
Wow.
Na, na, na. Na, na.
Baka ibabaon daw niya sa ano yan, dito. Dito daw niya ibabaon sa ano niya.
Ang bait ni Sikir, binigay sa akin, no? Kinuha niya.
Ibabaon daw sa kanyang ano, sa kanyang dibdib. Baka dadami na yan. <laughs> Dadaming pandesal. Sumnak yung.
Tubig baka wala kayong inom mo, may tubig dyan.
Sumnak yung. Ha? Ha? Mga kamigs. Ano ba mga kamigs, oh?
Ano yan?
Lapit laban.
Hmm?
Ingat, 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 ingat kayo.
Kalaban, oh. Ano, mga kamigs, oh. Ano yung akta, mga kamigs, oh. Ito na. Kalaban. Pat!
Parang eh. Ang ina.
Oh, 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 bata nagbagos. Oh, ano pala dito? Oh, bangin pala rito. Muntik na tayo malaglag. May bangin pala rito. Kako. Ah, ipit tayo.
Lala. Inunik na. Muna na kalaban na ito lagi, bro.
Ah. Yan yun. Muntik na kami nalaglag doon. Hala! Hala! Patayo! Gago to sa kuno. Paray. Tro, tro. Ito pala yung nakalaban nila mga kamigs, no? Baka isa yan sa... Yan mga kamigs, oh.